Ano po yun?
Ako po si Salvador Guerrero Jr., Vice President ng Barmatoda INC.
Akin po napag-alaman na ang ating pupuntahang lungsod ng Parañaque ay napakayaman sa utang.
Tungkol naman po kay Gus nagpapasalamat po kami sa tulong ni GusTambunting sa mga dumarating na ayuda para sa Barmatoda.
O yan, ha? Record po yan. 4 na bilyong piso ang utang. 2 bilyon sa mga kontraktor ng loan na hindi pa bayaran at nagbalak po sila ng buwis o mayor niya.
At sana po sa darating ng mga araw eh, matulungan kami sa mga bagay na kailangan ng Barmatoda. Wala naman po kaming ibang hinihiling kundi makaraos kami sa itong darating na issue ng sticker ng PIMRA sa yung Room B.
Ilang kaso? 12 silid paaralan. Yan, sa mga yung high school si Gas Tambunting yan. Doon sa ang lupa, city at ang pamilya.
Sana matulungan kami ng kahit konti lang, matulungan kami ni GusTambunting. Hindi naman namin sinasabi na lahatin, basta kung ano lang po yung may tutulong nyo, yun lang po.
Ano ni sila? Yan, para alam nyo, istorya. Dito sa Pagmo, sa next week, meron pa akong additional na 12 R1 is to 1 runoff na under the Mango Tree.
Merong nagmumungkahi sa amin na bibigyan kami pero kunin lang namin dahil maganda naman yan, ayuda. Basta pagdating ng tamang panahon, ballpen na ang bahala.
Yan. Ngayon, tumataas ang bilang ng bagong Parañaque business ready, education support.
Magala GusTambunting, ang buong tropa ng Barmatoda, makakaasa po kayo sa 100% na boto na manggagaling sa amin.
Kaya nasa sa atin ang ating buti mayor, ang ating masipag mayor.
Yun lang po.